Good morning guys. Today is Sunday. Check natin yung so sama pa rin pa ng, ng pakiramdam ko. Ayan. Pa, nag, mal, medyo maliwanag na, sana dire-diretso na. Check natin. Wow! Magpapalabas na si Haring Araw. Yan ang panahon dito na ngayon kasi ilang araw na umuulan. Ayan. Ito yung mga sinampay namin. So dahil Sunday, hindi makalabas. Magligpit kami guys. Naisipan namin na itong mga sapatos na hindi ginagamit. Ayan, nakikita niyo yan. <laughs> Mga sapatos, mga tsinelas na hindi <laughs> ginagamit. Ipapamimi-, ipamimigay namin guys sa mga ano, doon sa trabahador guys, sa mga traba-, sa trabahador nag, namin yung gumawa dito. Ayan si Daddy, ay, ayan si Daddy ay yung nagliligpit, nagagalit. They said, dami tsinelas, order daw ng order sa Shopee, hindi naman sinusuot. Ayan. <laughs> Pamigay natin. Oh, ayan guys. Iano natin yan guys, pamimigay. Saan lagayan? Hmm? Ayan. Ayan guys, ipamimigay na natin itong mga sapatos na to sa mga trabahador. Ayan. Ayan, mine na kayo guys. Mine, mine, mine. Ito guys, isang beses ko palang napas, nasuot to. Natapilok ako sa sobrang haba. Ayan. <laughs> Ito, ito ang sinuot ko guys ng unang rampa ko ng pagbablog ko. Ayan, boots to boots. Ayan. <laughs> Boots, yes. Nung nagrampa ako guys, nung nag-Y T ako, ayan. Nakita niyo yung nasa F B ko. Ito yung suot kong boots guys. Ayan. Buo pa yan guys. Buong buo pa yan. Hindi yan, nag, yung balat niya hindi, hindi siya natutukla. Pero parang ayoko pa pamigay ito kasi hindi ito nasisira. Ito lang. Hindi ko muna ipamigay ito kasi linisan lang ito guys. Ayan. Ito, tsinelas ng anak ko, ayan. Buo pa rin to guys, buo pa rin. Linis lang kailangan guys dito, linis lang. Ito, buo pa rin to guys, buo pa rin terno. Ayan, pamimigay natin. Ipamimigay natin. Ayusin natin.
Ayan, i- ayusin lang natin guys sa pamimigay natin. Napilian na to guys yung mga ginagamit nandun sa mga kwarto-kwarto namin. Ayan. Ito, ipamimigay ito guys. Ayan. Linis lang ang kailangan dito. Linis lang. Ayan, sa asawa ko to guys. Oh. Sa asawa pamimigay. Ayan. Ayan. Ayan, sa mga gusto dyan. Mine-mine lang. Ala, ala, ala. Ala, ano to?
Tapos na nga yan, eh, yan sila. Ano mo?
Ayan. Eto guys. Ayan, rubber shoes ko. Matibay ito guys. Kasi ito, New Balance.
Ano to galing dito?
New Balance na sapatos na super tagal.
Hindi lang, magluluto ng ulam, pambaon niya na yan, ano niya yan.
Wala nga, di pa nga nagluluto.
Magluluto lang yata, tapusin lang yan, ano.
Hindi na. Wala, dito
Wala, naka ano na.
May terno to guys eh. May terno to. Ewan ko kung nasaan. May terno to.
Dito lang ko.
Wala na. Eto. Ayan.
Te, nandiyan ka na magtabi.
May ano to eh. May takong to eh. Nawala. Eh, eh, ayos na lang. Ayan. Ito, pang, parang pang, pang welding ata to. Ayan oh. Ayan nga nag-welding dyan. Jay, saan ang terno nito?
Ewan ko.
So, hindi ito.
Mali ito yung binili mo sa kanya.
Ayan, ito guys, hindi pa ito na isusuot guys. Itong sapatos na to, kapag pala hindi nasusuot ang, uh, ang sapatos, is natutuklap yung mga balat niya. Ayan. Ito. Ito. Oh, ayan, terno-terno.
Okay, kinti yan.
Ito may terno to eh. Ayan, ito, ito, tingnan guys, oh, tuklap na tuklap na oh. Ito, tagal na itong tsinelas na to guys. So, tagal na nito. Tagal na ng tsinelas na to. Gamit na gamit yan. Gamit na gamit ko yan. Pamimigay na natin. Mm. Papakinabangan to ng pagbibigyan ko guys. Kasi may mga anak siyang nag-aaral. May mga anak siya nag-aaral guys. Mapapakinabangan niya. Kaya mapapakinabangan to guys ng mga anak niya nag-aaral. Ayan.
Pamigay na natin kahit hindi pa manggamit. Para mapakinabangan. O, James, nasaan ang ano nito? Terno nito. Yung wala na wala yung terno nito, oh. Ayan, guys. Ayan. Ayan, mga sapatos. Iayos natin, guys, para maipamigay na. Ayan, guys, na. Ayan. Ilang pares din to. So, nakuha na namin yung mga kailangan na, yung mga sa amin din, yung ginagamit namin, nilagay na sa mga kanya-kanya. Ito, ay pamimigay namin to, guys. Lilinisan nyo na lang po, ha. Linisan nyo na lang po. Ayan. Ayun pala yung partner yan. Linisan nyo na lang po, ha. Bigay namin to doon sa mga guma gumawa dito sa bahay. Ayan. Ayan. Para mabawasan po yung kalat dito sa bahay. Ayan, yun lang po. Thank you so much. Ayan, nagliligpit kami nga guys. Pati ito, naglinis kami ng mga electric fan. Nakita niyo yan guys. Oh, malinis na electric fan namin. Ayan yung isa, luluto ng pagkain niya. Isa, nagse-cellphone. Ayan si daddy. Ayan, mainit ang ulo kasi nga.
Magluluto na. Huwag ka na magluto ng nugget.
Oh, magluto ng magluto ng nuggets. Ayan, mainit ang ulo kasi nga. Ang dami naming sapatos. Yun lang po. Thank Eto guys, nakita niyo ito, may mga bag din dito, mga damit namin na hindi ginagamit, ipamigay na rin namin. Ito, bag, bag ng anak ko nung nakaraang taon. So, super buo pa to, maganda pa yan. Mga, ilang bag to guys? So, ayan, ilang bag to. Mga buo pa to guys, ayan. Ayan, mga bag pack guys na hindi ginagamit. Ayan, mga bag pack guys na mga hindi ginagamit namin. Then, ito mga pantalon, mga mga payong, mga damit ko hindi sinusuot guys. Ayan, mga damit basta yan, may mga kortina. Ayan, pamigay natin guys para mapakinabangan nila. Yan guys, thank you so much.